Naulo pa yata. For today's video, maisan. Ito kasi ang problema, may malakas ang hangin. Nanlaglag itong mga sa palay-palay na yan. Naapektuhan na yan puso. Papagpag. Yan. May tulong din yan, yung palay-palay na yan. Kaya pagka ganyan may palay-palay, hindi na pinapasok. Lalaglag. Yan o, namatay na yung damo. Shout out nga pala doon sa naka-invento ng gamot na pampatay ng damo. Kahit bombahin mo yung may mais, hindi namamatay yung mais, pero yung damo, ayan, patay. Oh. Ang galing. Galing ng technician na naka-invento na yan. Pero natake pa rin ng kalawang. Yan. Yan, yan, yan. Pag nanlaglag yan, hindi masyadong lumalaki ang puso ng mais. Naapektuhan na rin ang kanya yan, oh. Lakas ng hangin dito. Kaya ibang mga gulay, gaya ng ampalaya, pag hangin, nangungulot. Gagalaw yung ugat. Para sa akin, kaalaman lang yan, oh. Sa experience natin. Tayo matagal na nagmamais. Okay. Geng, geng.